Hello guys, ito po yung aming uh, lunch kaninang umaga, kaninang tanghali. Ayan po, nagbili po ako ng bangus at saka isang tilapia. So, gagawin natin ay papaksiwin na lang natin guys. So, ayan po guys, uh, kumukulo-kulo na po siya. Galing kasi ako ng North Cemetery. Nagbisita po ako sa aking asawa. So, ayan po, nakabili po ako ng tilapia habang kumukulo yan siya. So, trip ko po mag paksiw ng isda. So, ayan po guys. At mayroon din po tayong gulay. Pero yung gulay po natin, wala siyang, sa, uh, wala siyang sahog guys. Uh, gisado lang siya. Tapos, inano lang natin siya sa Magic Sarap. Kasi may paksiw naman tayo. So, ayan po guys. Uh, ginisa ko na siya sa bawang at saka ano, uh, sibuyas. Yung ating ano, bawang, papa brown brown natin siya para sa ating gulay. Gulay na walang sahog guys. So kumakain pa kayo niyan guys na walang sahog. Pangmadalian yan kanina ang nangyari kasi nga pag uwi namin gutom na gutom na ako. Ako pa ang nagluto. Oh, ayan po guys, nilagay ko na po yung ang gulay. So, kahit ganyan guys, kapag matimplahan nyo at niluto nyo ng maayos, ay masarap po yan. Kahit wala siyang sahog, basta lagyan lang nyo siya ng pampalasa. Kahit ano, yung basta sa akin, ang nilalagay ko ay Magic Sarap. Ah, ano na po ako dyan, masaya na ako sa Magic Sarap. Saka asin na kaunti. So, ayan guys, maya-maya, lagyan natin siya ng tubig para mapakulo na siya at maluto. So, ayan na po guys, nalagyan na natin siya ng tubig at kumukulo-kulo na po siya. Maya-maya po ay maluluto na yung ating gulay guys. So, ayan na siya guys. Uh, luto na po siya. At saka ano natin yung ating paksiw na isda. So, yummy yummy po yung aming lunch kanina. May gulay ka na, may paksiw ka pa, bangus pa, at saka tilapia. So, sa lahat po ng mga nanonood ng aking video at nagsusupport, God bless po sa inyong lahat. Babu!